Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Nagkapalad na makabahagi ang mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Cebu City, Cebu sa idinaos na Worldwide Evangelical Mission na pinangasiwaan ng pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo na nasaksihan via live video streaming. Ang mga pangyayari ihahatid sa atin ni kapatid na Kenny Rakuya.
Muling ipinakita ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Cebu City, Cebu ang kanilang maalab na pagtugon sa pambuong mundong aktibidad, ang Worldwide Evangelical Mission. Pinangunahan ito ng kapatid na Angel Eraño V. Manalo, pangalawang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Maligayang nakiisa ang mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Cebu City, Cebu sa pambuong aktibidad, lalo na mga kapatid na kabilang sa C B I o Christian Brotherhood International. Ito ay ang mga kabataan o mag-aaral na kaanib sa loob ng iglesia, kasama ng kanilang mga kamag-aral, kaibigan at kakilala para makinig ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Kahit abala sa pag-aaral si kapatid na Christina Freya Casquejo ay hindi naging hadlang sa kanya na tumulong sa gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ang pag-aaral ang ginawa niyang inspirasyon upang lalong maipamahagi ang mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
By God's will, I invited my friends, my um, si Kuya po, inimbitahan ko po sila upang makinig sa mga aral ng Diyos po. Upang dito maibahagi natin kung ano ang ating natutunan para, para po sa, sa pang-araw-araw natin na buhay. And I, I actually shared this by like random, random talks, like whenever they ask me questions about the about our community, and also I also like showed them Pasugo and Polyeto.
Natutunan ko ba is maging magalang sa lahat ng tao, sa kapwa-tao, at maging to be honest.
Napakahalaga ng ganitong ginagawa nating mga pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Sa pamamagitan nito ay natutulungan natin ang ating kapwa-tao na makapagsuri, malaman ang tunay na mga katotohanan na dapat nilang sampalatayanan sa kanilang ikaliligtas. Ang tagumpay ng ganitong mga gawain sa loob ng iglesia ay alay natin sa kapurihan, sa kalwalhatian ng pinakabanal na pangalan ng ating Panginoong Diyos. Siya ang binibigyan natin ng kasiyahan. Ang lahat ng ito ay para sa kanyang kalwalhatian.
Mula po rito sa Cebu City, ako po ang kapatid na Kenny Clara Cuya para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pa mga balita mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang umaga po.